Magandang buhay! Seven days old na nga itong aking mga alagang sisiw. At salamat naman dahil na-achieve natin ang zero mortality. Meron nga ako dito nga siyam na mga sisiw. At uh, sa video na ito ay ibabahagi ko nga sa inyo kung paano ko inalagaan itong aking mga sisiw. Disclaimer lamang po, hindi ko sinasabing expert na ako dito sa pag-aalaga. Ang ibabahagi ko lamang sa inyo ay nakabase lamang sa aking karanasan at pamamaraan sa pag-aalaga. Unang-una, kailangan meron tayong maayos na brooder. Pwede tayong gumamit ng karton o itong plastic na box. Napaka-importante na mapapanatili natin na maayos at tama ang init dito sa loob ng kanilang brooder. Sa edad na one to seven days old, ang tamang init dito sa loob ng kanilang brooder ay dapat nasa thirty-two to thirty-five degrees Celsius. Napaka-importante din na mapanatili natin ang kalinisan. Ang mga sisiw nga ay wala nang ginawa kundi kumain, uminom, matulog at dumumi, kung kaya't importante talaga na nalilinis natin palagi ang kanilang brooder box.
Meron pa rin.
Para mas mapadali ang paglilinis dito ay pwede tayong magpatong-patong nitong Manila paper at kung meron naman nga kayong mga dyaryo ay pwede naman. Dalawang beses nga ako dito nga magpalit ng kanilang beddings, isa sa umaga at isa naman bago matulog sa gabi. Ang advantage ng pagle-layer nitong kanilang beddings na Manila paper ay kapag madumi na nga itong nasa ibabaw ay tatanggalin nyo lang. Pwede nga nga maghimay-himay nitong mga papel para nga sa dagdag na comfort nitong ating mga alagang sisiw. Magsisilbing painit din ito sa kanilang katawan. At syempre napaka-importante sa kanila ang may malinis na inumin at pagkain. Pagkapisa nga nitong ating mga sisiw ay hindi muna natin sila bibigyan ng pakain sa loob ng twenty-four hours. Meron pa kasi silang mga dilaw na itlog sa kanilang tiyan o yung yolk sac na magbibigay sa kanila ng resistensya at sustansya.
Ang una nating gagawin ay papainumin natin sila ng tubig na merong asukal. Yun kasi ang magbibigay sa kanila ng electrolytes. At sa mga susunod na araw ay pwede na tayong maglagay ng vitamin sa kanilang mga inumin. Kagaya nga ng Vitamin Pro na mabibili nyo sa mga agri-supply. Ad libitum din dapat ang ating pagbibigay ng feeds, ibig sabihin ay walang limit na pakain para nga mabilis lumaki ang ating mga alagang sisiw. Sa paglalagay naman ng pailaw ay kailangan hindi ito masyadong malapit sa ating mga sisiw. Pwede kasi silang mabulag sa sobrang liwanag dahil nga ay sensitive pa ang kanilang mga mata. Para malaman naman natin ang tamang temperature sa loob ng ating brooder box, ay uh, titingnan natin ang behavior ng ating mga sisiw. Kung uh, nagkukumpul-kumpul sila ay ibig sabihin ay malamig pa ang temperature. Pero kung tama lang ang kanilang distansya sa isa't isa ay ibig sabihin maayos ang temperatura sa loob ng brooder box. Kung uh, lumalayo naman sila sa ilaw ay ibig sabihin sobrang init nito. Sa kabuuan, ang tamang pakain, malinis na inumin, maayos na temperatura sa loob ng brooder box at sa pagpapanatiling malinis nito ay siyang napakahalagang hakbang para ma-achieve ko ang zero mortality dito sa aking mga alagang sisiw. Yun lamang po, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at uh, pakiclick nyo ang subscribe button, ganun din ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod pang mga videos. Keep safe and God bless!